Medyo maulan-ulan nga ngayong araw mga master, pero bumiyahe tayo ngayong umaga. So unang booking natin si ma'am. At kung mapapansin nyo si ma'am dito mga master ay may sariling kapote. So saludo talaga ako kay ma'am. Saludo ako sa mga C S na mga ganito, mayroon sariling kapote kasi alam nyo, napakainam niyan, mayroon kayong sariling kapote. Yun nga lang, ang hassle dito is kung saan nyo ilalagay, kung mayroon ba kayong bag na mapapaglagyan. Ang kagandahan kasi dito mga master is kayo lang gumagamit ng inyong kapote. So hindi katulad ng kapote na, uh, siniservice namin ay kung sino-sino ang gumagamit. Siyempre mayroong mga pasahero na minsan is, uh, parang ayaw nilang suotin yung kapote lalo na't basa. So yun nga mga master, kagandahan dyan kung mayroon kayong sariling kapote. So at saka, uh, pabor na rin sa amin yan dahil, uh, minsan nai-issue kami sa tungkol sa kapote na yan. So yan mga master, uh, tingnan natin ngayon kung makakarami tayo ng booking. Ayaw, araw ngayon ng Huwebes mga master. So nagsunod-sunod nga yung booking natin hanggang sa napunta tayo ng B G C at nag-drop tayo dito sa may, uh, McKinley Telos Ayala mga master.
Wala po? Pwede po ba dito?
So dito nga ay nagtinanong ko yung aking pasahero kung pwede ba magbaba rito kasi nakakailang dito mga master, may naninigit kasi dito. So pagkababa ko nga pala dyan mga master is dito rin po yung aking, uh, pick up uli, no? Kasi naka-auto accept tayo. So hinahanap-hanap ko siya kung, kung saan nakapwesto yung aking pasahero at tumitingin-tingin na rin ako baka mang-, mayroong manghuhuli dito. At pagdating nga dito mga master is tumitingin din ako dun sa mga nakapilang habal sa kabila. Kasi nga tinitingnan din nila ako kasi dahan-dahan akong tumatakbo. So at dito nga eh nakita ko na si ma'am, siya pala yung nakadilaw. So yun na nga mga master, at bawal nga dito magsakay. Kaya nga, uh, nailang talaga ako magsakay dito sa may Telos Ayala kasi nga may naninigit talaga dito master. Lalo dito sa pwesto ko ngayon, bawal po dito. May nakalagay dyan na no loading, unloading. Kaso wala kaming ibang, uh, pwesto dito. Wala kaming mapwestuhan sa pagsasakay ng pasahero. Kaya di, no choice talaga kami kundi kaya dito kami magsasakay. Pero doon sa bandang kaliwa ko mga master is dyan yung pilahan ng mga, um, ng mga habal, no? So may mga habal dito, hindi naman natin pagkakailayan mga master. Marami naman nakakaalam yan. So ayun oh, sa kabilang dulo, nandun sila nag-aantay. So dito talaga may naninikit. So yun na nga mga master, dito ang baba ni ma'am sa may B G C uli, sa may, uh, uh, Saint Luke's. So dito ko binaba si ma'am at uh, nasundan pa yan ng marami-marami pang booking at, uh, hanggang napunta tayo ng, uh, Makati uli mga master. So ito nga si ma'am ay, uh, saludo rin ako kay ma'am kasi nga may dala siyang panyo na malapad at yun ang pinanglalagay niya sa ulo parang sapin niya, no, mga master, at hindi na niya tinanggap yung ating shower cap. So dito ay makakatipid tayo mga rider kung ganito yung mga C S natin. Meron silang mga balabal o kaya naka-hood sila na meron silang pangtakip sa kanilang ulo. Kaya may, yung iba may balaklava pa nga mga master. At yung iba naman mga master is naka-jacket na may hood. So pag meron na silang hood, hindi na sila, ah, tumatanggap ng shower cap. Kaya napakalaking bagay na yun para sa atin. Nakatipid tayo kahit papaano mga mas. Katulad ni ma'am, naka-hood siya, hindi na siya nag-shower cap. So napakalaking tipid na yun sa ating mga M C taxi, di ba mga master? Kasi binibili din naman natin yan yung, ah, shower cap na yun. So akala nila siguro libre lang yun, no? So yung iba, pero yung iba alam naman nila na binibili natin yan. Katulad ni ma'am, may hood uli siya. Yun. Ah, nakakatipid tayo talaga tayo pag ganyan mga master. So ngayong araw mga master is, ah, araw ng Huwebes, naka fourteen rides lang tayo mga master. At, at yun lang mga master, maraming maraming salamat. Ah, ingat sa lahat ng mga bumabiyahe pa. Ingat kayong lahat. Bye bye.